Hello guys, good morning. So narami karon sa Kapalong Bridge, so Maniki. So padulong nami og Barangay Simong adto mi sa akong kauban na si Jay. So kauban namo sa balay. So mga mig prutas dito mga idol. So mao ni siya dire ilahang dalan, four lanes padung ni siya sa Talaingod og Santo Tomas katong pa street. Ang kami paliko mi dire kay padulong mami sa Barangay Simong. So medyo layo-layo pa mga idol. Gikan sentro sa Kapalong padulong Barangay Simong is almost murag two point five kilometers pa kalayoon or three kilometers, correct me if I'm wrong. So mao ni siya guys. Mao ni siyang dalan padulong didto. Padulong Talaingod ni siya guys. Two lanes lang ni siya. Kung madto ka og Talaingod, mao ni siya imong maagian diri ah. Isa sa magawa nimo katong dako nga bridge sa Kapalong. So mao ni siya, subay lang mi sa dalan mga idol. Padulong ni siya. So duha ra mi ka motoran mga idol. Ang katong gigamit sa isa is Raider F I. Tapos ang kauban ako katong gisakyan kay Raider Carb one fifty. So mao ni siya na na ano na masahero, masahero na siya ikarga. Tapos mao ni siya idol, tara kato kusog-kusog ang dagan sa katong naguna mga idol. So hapit na mi, hapit na mi moliko ana mga idol. Hapit na ba or layo-layo pa di ay? So padayon, padayon lang ta kay ngita man tag prutas. Kay walay mahal ang prutas sa syudad. So didto ta kay presko. Maglamaw dito, maglamaw da mi didto mga idol. Maglamaw mi og butong kay naa koy dala na gatas og biskwit.
Lahi naman po na imong silas dong, tara yung silas oh.
So mao na siya. Mao ni siya mga idol ang lugar mga idol kini nahinay lang ay palabi pakusog kay two lanes lang dalan. Okay ni hunong na padung na mi. So mao na siya guys, padulong na mi dagan. Dagan tour kay layo pa kay atong.